Sa mga balak bumili ng tala, tapos nagulat kayo, hindi pumasok sa inyong kahon yung binili nyong tala. Pero bawas na sa inyong GCash. Panoorin nyo itong mga palalabs. Baka sakaling mapagdaanan nyo tong pinagdaanan ko para alam nyo kung paano magpa-refund ng inyong nabiling tala tapos wala namang pumasok sa inyong kahon. Tara, mga palalabs ko!
Punta tayo sa Google Chrome and then type natin Google Play Refund. Yan siya, Google Play Refund. Then scroll down, hanapin natin siya, si Google Play Refund. Ayan siya, click natin. Ayan na, ayan, napakita na. Request your Google Play Refund. Click continue. And then yan, kung ano yung gamit yung email address sa pag-purchase, yan, i-click natin yung yes. Kasi yan ang ginamit yung email address sa pag purchase. Yes, and then click natin yung continue. Tapos yan, papakita yung pinaka latest na pag-purchase nyo ng tala. May mga choices din. Pili lang kayo if ever, if may mga choices kung alin dun. Pero yan kasi sa akin ang pinaka-latest. Click lang siya. Click natin. Then, click natin yung continue. Ayan. Tapos, mag-select tayo ng reason kung bakit natin magpa-refund. Ayan. Ang pinili ko. Ito ang pinili ko. Ayan siya. Ito ang pinili ko. Kasi siyempre, purchase ako, hindi naman pumasok. Diba? I purchased but didn't receive it. Ganun. Tapos, pwede rin kayo maglagay ng mga reasons para mas matanggap nila yung dahilan kung bakit magpa-refund ka. Ayan siya. Ayan na siya. And then, type natin yung reasons. Ayan yung akin. Mabilisan lang yan. Kasi siyempre, ayaw pabayin itong aking video na ginawang content, diba? Ayan siya. Maglagay kayo ng reasons. Kasi siyempre, hindi naman pumasok. Tapos nagbawas sa GCash. Diba? Yun lang yun mga palalabs. After mo mag-ano ng mga reasons, ang dahilan kung bakit magpa-refund. Ayan. Okay na. Then, click natin ang request refund.
Yun na, mga palalabs. Then, wait natin ng 4 days. Until 4 days siya. Yun.
Mga may katanungan dyan, mag-comments lang kayo at sasagutin ko kayo isa-isa. At saka sa mga nagtatanong, sa mga gustong magtanong kung bumalik ba, yes, bumalik sa akin, bumalik sa GCash ko. And then, syempre, bumili ako ulit ng tala. And then, yun, okay na, wala nang aberya. Ayun, kaya ako nakapag-share ng mga tala. Nagpaulan ako ng mga tala sa mga sharers ko, sa mga madalas kong nakikitang nakipag-engage sa akin. <laughs> Ang arte ng aking salita. Yun lang mga palalabs ko. Thank you, thank you. Love, love, love. Sharing is caring. God bless sa ating lahat.